Ano bang mas okay, bumili ng bahay o mag-rent? Ang daming mga Pilipino na nagtatanong sa akin kung dapat ba bumili na tayo ng bahay dito sa US, worth it ba, o mag-rent na lang tayo, saan ba tayo mas makakatipid? May mga pagkakataon po kasi na mas mura ang pagre-rent kesa sa bahay. At meron din naman pagkakataon na yung mortgage mo mas mura kesa sa rent. Ang concern ko po kasi kapag nagre-rent tayo na kahit mas mura siya, hindi natin siya hawak. Kumbaga wala tayong sense of security kasi pwede tayong taasan ng landlord natin or pwede tayong i-kick out every time. And every time we move to another place, may babayaran po tayong moving cost, right? And also like sign up fee dun sa apartment na pagrerentahan natin. Tapos, in the end, kayo lang din naman yung nagbabayad ng mortgage ng landlord nyo. Kaya, kung tutuusin, mas maganda talaga na may sarili tayong bahay kasi hindi lang sa nagbabayad tayo ng mortgage but also nakaka-acquire tayo ng equity. At yung equity na to ay magiging silbi ng asset mo para kapag lumaki na yung mga anak mo, you can use this as generational wealth or you can withdraw equity, what we call HELOC, para makapag, kumbaga, ma-diverse mo yung investment mo. Ang maganda pa kasi dito is kapag ready na po kayo mag-retire at umuwi ng Pilipinas, pwede nyong iparenta itong bahay or ipamana sa anak nyo. Or kapag binenta nyo, yung kunwari initial investment nyo na $50,000 for down payment, that could <laughs> give you more and more, like maybe 2 or 5x or 10x sometimes your money, right? Samantalang kapag nagrenta po kayo, kahit 30 years po kayo doon tumira, wala po kayong makukuhang bahay. Tapos yung interest pa, 'di ba? Ngayon ang daming may mga concerns sa interest rate. Kapag po tayo nagrerenta, 100% ang interest rate po doon at wala pong balik sa atin doon. Depende rin po sa goals nyo kasi kung magsistay po kayo sa bahay ng 2 years lang tapos ibebenta nyo din agad, hindi pa siya ganun magbibuild ng masyadong equity para kumbaga ma-break even or mag-positive kayo. So kung ang goal nyo po is magstay sa isang lugar at least for 5 years, then home ownership might be best for you. So paano po natin malalaman? Kasi it's situation per situation. We all have unique situations and circumstances and goals. So ang mas maganda po is mag-book po tayo ng consultation. Ino-offer ko po tong free consultation. I am a licensed mortgage loan officer para po malaman natin yung purchasing power nyo. And I am also a licensed realtor that can help you nationwide po, buong US, I can help you. So please, if you are interested, gusto ko pong suportahan at ibalik ang, kumbaga mag-support sa mga kapwa Pilipino po natin dito and ma-empower yung community. So if you guys have questions, feel free to ask me, comment down below. All of my information will be in the description box below. See you po!